For today's video mga guys ay nandito kami sa tabing dagat uli dahil ngayong araw pala guys ay kakabitan na namin ng katig itong bangka na aming pininturahan nung nakaraang araw guys. Bale, share ko lang sa inyo guys. Ito palang bangka ng bayaw ko guys ay nakalimutan itong itaas nung may dumaang bagyo guys. Kaya ito ay nasira, nabutas yung makina, nalubog. At saka itong bangka na ito guys, puno na ng buhangin. Kaya nasira siya guys. Kaya ang ginawa namin guys, pininturahan namin tsaka inimpuksihan yung mga butas-butas kasi gagamitin namin uli siya guys. Mapadagat na naman kami. Bali, ginawaan lang muna namin ng paraan guys kasi wala pa kaming budget na pang pa-repair nitong bangka namin. Kaya tiyaga lang muna. Pag nakaluwag-luwag saka namin ipaparepair itong bangka na aming gagamitin. Bali dito nga guys ay sinukat-sukat na ng bayaw ko yung katig para pantay naman nga niya, hindi kiling yung pagkalagay. Tapos dito guys ay ang tamang video lang ako guys. Yun lang talaga yung ambag ko dito guys. Yun, tamang video-video lang, tingin-tingin nga niya. Kasi sa totoo lang guys, laking bundok guys. Hindi ako marunong magtali-tali niya yung mga tali sa katig kasi ang alam ko lang itali guys, yung lubid ng kalabaw. Yun lang talaga yung meron doon sa bundok. Kaya pala ako napadpad dito guys sa tabing dagat. Dahil habang tumatanda ako guys, napapaisip ako guys na parang ang sarap mamuhay dito sa tabing dagat. Kasi ako guys, lumaki talaga ako sa bundok. Alam mo ba guys, yung buhay doon sa bundok, ang pinakamasarap lang talaga naming ulam doon ay kapag nagkatay kami ng manok. Yung mga ganito, seafoods, mga isda, madalang lang kami makapag-ulam ng ganyan guys sa amin. Kasi alam mo naman ang buhay sa bundok, pag wala kang malaking lupain at saka malawak na nyugan, hindi ka basta-basta makatikim ng ulam na galing sa dagat. Ay nga pala guys, balik tayo dito sa aming ginagawa. Bale, natapos namin talian dito yung unahan namin at saka yung sa likuran. Bale, ikakabit na namin itong mahabang kawayan guys. Ito na yung pinakang katig. Ang kaso guys, baak na yung kawayan namin kaya lalagyan namin ng isang kawayan uli para hindi tumiklop pag tinalian guys. Kahit baak na guys, ginamit pa rin namin guys kasi talagang mahirap ang lisod guys na humanap pa ng maganda-gandang kawayan dito guys sa tabing dagat. Kasi bibilhin mo pa yun guys. Pag bumili ka ng bago eh magkano pa yun guys? Baka 50 pa kasi malaki siya. Dito nga guys ay tapos na namin lagyan lahat ng katig kaya inusungan na namin papunta sa tubig kasi titistingin na namin kung maganda baga ang ano niya, kung timbang baga yung katig na aming ginawa. Bale, pag uso nga pala namin dito guys ay hindi naman talaga kami totally nahirapan kaming dalawa. Pero nung nakaraang guys, nung hindi pa ito siya nasisira, inusungan na namin ito guys, pero hirapan kami guys. Sobrang bigat pa niya noon. Pero ngayon guys, nabilad siya ng 5 buwan. Medyo gumaan-gaan na siya guys. At tinistingan ko na guys sumakay guys. Tingnan nyo naman guys, parang wala pa talagang sobrang gaan niya na guys. Dalawa na kami sumakay dyan pero Parang wala pang karga siya guys. Gumaan yung ano niya guys, kasko tawagin. Pero yung ginawa naming ano guys, katig ay talagang medyo ano pa, mataas-taas pa kasi wala pang karga guys ay. Pero pag nagkakarga na yan guys ng tao, tapos yung makina pa, tsaka yung lambat ay saktong-sakto na yan guys. Sayad na sayad na yung mga katig namin dyan sa tubig. Sa takbuhan ay talagang suwabing-suwabe na yan guys. At yun na nga guys, at kung umabot ka sa part ng video kong ito ay huwag mo nang kalimutang mag subscribe, like and comment, at pakihit na rin ang notification bell button para lagi kang updated sa aking mga video. Bali, abangan nyo pala ako dito guys sa adventures ko dito sa dagat, pamumuhay, mangingisda at marami pang iba sa buhay ko dito sa tabing dagat. At maraming salamat pala sa mga bago nating subscribers. Sana patuloy pa rin kayong sumuporta sa akin hanggang sa dulo, and thank you very much. God bless all.